Ang digmaang Moro sa Pilipinas sa panahon ng Kastila ay tumukoy sa sunod-sunod na labanan sa pagitan ng mga Muslim na Moro sa Mindanao at Sulu at ng mga puwersang Kastila. Ito ay naganap mula ika sixteen hanggang ika nineteen na siglo bilang bahagi ng pagtutol ng mga Moro sa pananakop at pagsakop ng mga Kastila sa kanilang mga teritoryo. Ang pangunahing dahilan ng digmaang Moro ay ang pagtanggol ng mga Moro sa kanilang teritoryo, relihiyon Islam, at kalayaan laban sa pananakop ng mga Kastila. Nais ng mga Moro na mapanatili ang kanilang kultura, tradisyon, at sariling pamamahala. Nag-alab ang digmaan dahil sa mga pagtatangka ng mga Kastila na supilin at kontrolyuin ang mga Moro sa Mindanao, Sulu, at iba pang kalapit na pulo. Ang pagtanggi ng mga Moro sa pagpapalit ng kanilang relihiyon at pamamahala sa ilalim ng Kastila ay dahilan ng mga labanan. Ang mga Moro ay matagumpay na naipagtanggol ang kanilang mga teritoryo sa malaking bahagi, kaya marami sa mga lugar tulad ng Mindanao at Sulu ang hindi ganap na nasakop ng mga Kastila. Lumala ang tunggalian sa pagitan ng dalawang panig at nagtulak ito sa matitinding labanan at pag-atake. Nagkaisa ang mga Moro sa pamumuno ni Sultan Kudarat na naging leader sa paglaban at nagpasimula ng kauna-unahang jihad o banal na digmaan laban sa mga Kastila. Nakapagpatayo ang mga Kastila ng mga kuta at garrison sa ilang bahagi ng Mindanao at Sulu, subalit hindi nila nakontrol ang buong rehiyon. Ang digmaan ay nagpatuloy ng maraming taon na nagbigay daan sa kultura ng jihad at patuloy na paglaban ng mga Moro hanggang sa mga susunod pang mga kolonyal na laban. Sultan Kudarat ng Maguindanao, ang isa sa pinakatanyag na leader ng mga Moro sa paglaban sa mga Kastila. Pinamunuan niya ang mga Moro sa pagbubuklod at paglaban sa mga mananakop, lalo na sa ika seventeen siglo. Raja Bungsu ng Sultanato ng Sulu, isang kilalang leader na nag-organisa ng mga mandirigma laban sa mga Kastila. Datu Salikula ng Sultanato ng Maguindanao at Datu sa Datu Sirungan ng Sultanato ng Buayan ay mga kapwa leader na nagsanib puwersa upang labanan ang mga Kastila sa ilang malaking laban. Iba pang mga lokal na datu at sultan ng Mindanao at Sulu ang naging bahagi ng mga digmaan upang ipaglaban ang kalayaan ng kanilang mga nasasakupan. Sa kabuuan, ang digmaang Moro sa panahon ng Kastila ay isang mahaba at masalimuot na yugto ng pagtatanggol ng mga Muslim sa kanilang sariling kultura, relihiyon, at teritoryo laban sa kolonyal na pananakop ng Espanya, na nag-iwan ng malalim na epekto sa kasaysayan at kultura ng Mindanao at Sulu.